Gilas Pilipinas pumangalawa sa buong Asia sa may pinakamalaking improvement sa pinakabagong update ng FIBA World Ranking. At statement ni Coach Tim Cone at Coach Tab Baldwin tungkol sa Gilas, nagkakatotoo. At China, bakit nga ba mas mataas pa rin sa ating Gilas Pilipinas? Sa pinakabagong post ng FIBA Asia Cup, mga kabasketball, sa kanilang Twitter, ay ibinalita nga nila na sa buong Asia ay pumangalawa ang Pilipinas sa may pinakamalaking improvement sa FIBA World Ranking. Number 1 nga dyan ang Japan na umakyat ng 5 pwesto, no? Pang number 21 na sila, at ang ating Gilas Pilipinas ay pang number 34 na mula sa pagiging number 38. Bumaba ng 2 slot ang Australia. Ngayon, ang New Zealand, Iran, Lebanon at China ay bumaba ng isa, at ang Georgia ay bumaba ng 3, mga kabasketball. Pero ang nakapagtataka, bakit ang China ay mas mataas pa rin sa ating Gilas Pilipinas, considering na tinalo natin sila? Huwag natin isama yung FIBA Asia Cup, ay yung Asian Games, no, mga kabasketball, kasi hindi naman nila isinasama yon. Pero tinalo natin sila sa FIBA World Cup. Tinambakan nga natin, mga kabasketball, eh. Diba? Halos 20 yung tinambak natin sa kanila, no? Paano nangyari na mas lamang pa sila sa atin? Paano nangyari na itong China eh pang number 30 tapos ang Pilipinas number 34? Pero magkagayon man, no, makikita natin na totoo yung sinasabi ni Coach Tim Cone na hindi siya naniniwalang pang number 37 or 38 ang ating Gilas Pilipinas diyan sa world ranking. Ngayon, unti-unti na natin nakikita na ngayon 34 na, no? Actually, pagka tinanong mo nga yung karamihan sa mga Pinoy basketball fans, hindi yan 34 eh. Bakit? Pagka tinignan mo yung New Zealand, kaya natin talunin yan, mga kabasketball. Malalaman natin yan sa November, gaya nung sinasabi ko nung nakaraan. Kasi nakikita ko yung mga player nila eh. 'Di ba? Nakikita ko rin diyan sa NBL, naglalaro din diyan sa FIBA. Nakikita ko kaya talaga. Lalo na kung maglalaro si AJ Edu, Kai Sotto. Tapos June Mar sa ilalim, 'di ba? Andiyan pa sila Justin Brownlee, sila Dwight Ramos, Kevin Quiambao, Carl Tamayo, marami tayong mga players na magagaling dyan, sila Newsome. Kayang-kaya natin yan, mga kabasketball. Yun nga lang, hindi natin alam kung paano nagko-compute eh itong FIBA. Pero yung sa Japan, okay lang kasi yung France umangat din naman eh, no? Pang number 3 na or number 4 na itong France, habang yung Latvia na tinalo ng ating Gilas Pilipinas mula sa pang-anim ay bumaba sila. Number 1 pa rin syempre ang USA, pero number 2 ngayon ang Serbia, hindi France. Hanggang dyan, mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.